Every summer we have fun. Every summer we are getting down. Every summer we are surfing along until the sun goes down. Everybody's gonna wild. Everybody's gonna be so young. All the beautiful girls are born, carrying us along.
So what's up guys? We are back in again, another video. So ngayon, papunta tayo ngayon sa ating trabaho sa church. Yes. So araw tayo ngayon doon kasi wala tayong schedule ng Bible conference. So ayan, magagamit natin ng maigi ang ating click na super tipid. Alright. So what's up guys? Dito na tayo ngayon sa another episode ng ating pagbibideo. Testing natin ngayon itong camera na nabili natin sa TikTok. Ayan, 4K Ultra HD. Actually, mumurahin lang talaga yan. So, sobrang mumurahin lang. Less than 1,000 at complete set na siya ng mga accessories. Kaso nga lang ay yung quality niya ay pangsaktuhan lang talaga. Hindi siya yung quality na ini-expect nyo. Para siyang old phone, mga ganun. Para siyang old phone na camera. Thank you. Sa panahon ngayon, dapat nagbibigayan tayo sa kalsada. Dahil nga sabi nga nila, di man sobrang laki ang ating bansa pero napakaraming population. <laughs> Diba? Ganun talaga mga Pinoy. Mahilig gumawa. <laughs> Ang nagustuhan ko dito sa Click na to ay apakatipid talaga sa gasolina. Mapa city drive or long drive, tipid talaga. Hindi siya bababa ng 40. Oh, 46 pataas siya. Sa akin yun ah. Kasi ang panggilid ko, di naman ako nagtaas ng sobrang taas na center spring at clutch spring. Tamang 1,000 RPM. Yun. Tamang 1,000 RPM ng clutch spring at center spring. Then, dun sa bola, in stock niya is 15 grams. Nagbawas lang ako ng isa. So, 14 grams ang pinalit ko. Ayan ang aking panggilid setup sa ngayon. Ayun. Tapos yung ano ko, nagpalit na rin ako ng belt kasi nga dahil nga nakaka 35,000 kilometers na ito at nakita ko yung belt na nabili ko dati, may konting crack na. So nagpalit na ako ulit ng belt para safe safe. Tapos dinala ko na lang yung may crack na konti na belt para meron tayong extra.
Ayan, nandiyan si Bonggay. Ayan, oh. Ayan, ang tricycle ni Bonggay. Naman nagustuhan ko dito sa Click na to. At kita nyo naman dyan, kung nakikita nyo sa panel gauge, eh pumapatak ng 49 km per liter. Oh. Sa panahon ngayon, kita nyo naman, oh, 67 po ang gasolina. 67 ang kada litro. Oh, di ba? Eh kung bibili ka ng motor na magastos sa gasolina, syempre, kaya nga tayo nagmotor para makatipid. Di ba? Pero bakit bibili ka ng motor na magastos sa gasolina? Diba? So dyan, pag ganitong oras guys, sa mga taga pinagbuhatan, huwag kayong dadaan dyan pag nakamotor kayo. Dito kayo dumaan sa kanan. Pag kanan nyo dito, ayan, walang traffic dito. Kasi pag yung stock niya, wala talagang buwelo guys. Uy, ganda ng helmet oh. Grabe na yan. Shisha ball. Shisha ball. Kung ano yun, 3 days lang yon. Kung 3 days to 2 days lang yon, 300 na yan. Yung iba, isang araw lang yon. Pero pag nakamotor ka, eh, pang isang linggo na yon. Ayun nga, dapat pag nakamotor ka, yung natitipid mo sa pagmamotor, eh, huwag nyong gagastusin. Huwag nyong gagastusin ang pagkatipid nyo sa motor. Bakit? I-reserve nyo. I-reserve nyo sa pang maintenance, pang change oil. Ayan. Siyempre, the more na inaalagaan natin ang motor natin, the more na mas tumitipid ito sa gasolina. Tulad na ito guys, 2019 model to. Diba? Pero dahil naalagaan, diba? Naalagaan ito ng may-ari, eh maganda ang kanyang takbuhan. Maganda, walang ingay, walang usok, walang issue. Pwede ko pa pala itong itaas. Pwede ko to. Ay, kaso next na kami. Next time na. Pag ginanyan ko yan, i-set ko ng ganyan. Ayan. Tapos ito, i-set ko ng pag ganyan. Ayun lang. Malalaglag pa nga. So, tanggalin muna natin.
So yun, makasisira pa nga, no? Hindi siya pwede dito. At ayun, puro sira na. Tara na. Sira na ho agad <laughs> ang ating pandikit sa cellphone. Eh, yung kasi kasama kasi sa accessories yun. Hindi naman ako bumili ng camera holder dito. Pero tinetesting ko pa naman kasi yung camera kung worth it ba bumili ng camera holder para doon sa kanya. Kasi baka bumili na lang ako ng 360 cam. Para kasi nakikita rin yung bukod sa paligid ko. I mean, bukod sa nasa unahan ko, ay kita rin yung nasa likodan ko. Ayan, tinitignan ko rin yung quality niya. Kung may recommend ko ba sa inyo yung ganong camera. Siguro pwede yun pang dashcam. Dashcam lang talaga sa mga sasakyan para in case na may trouble, ay di madali nyong marirecord eh. Yun, bukod doon sa mga bibili ng Honda Click na bago, talagang maire-recommend to sa beginner. Dahil nga dahil syempre madali siyang gamitin. Yung stock niya kasi pang beginner talaga ang takbuhan nun. Pakita ko sa inyo mamaya. Ito lang pinaka maisasuggest kong setup ng panggilid. Huwag na kayong magpalit ng pipe. Nakapagpalit na kasi ako ng power pipe. MT8 ang pinalit ko na power pipe. Oh, no need to remap yun. Ano lang yun, reset reset lang. Pero sabi nila kahit di na daw i-reset. Pero nireset ko pa rin ang ECU para mas safe. Ewan. Malakas talaga sa gas pag naka power pipe ka. Mas malaki yung buka ng muffler mo. Kaya ginawa ko, instead of using it na lagi, pang daily ganito, syempre, mas prefer ko yung tipid. Ayan, binalik ko sa stock. Palit ka ng panggilid setup, hindi yan kakain ng malakas na gas. 40 plus pa rin yan, hindi yan bababa ng 40 hanggat naka-stock pipe ka. Mabilis ang kuha ng speed sa low RPM. Ayan, tignan mo. Oh. Nakikita niyo yung ano, yung angat ng panel, angat ng speed, di ba? Minsan dala-dalawa, minsan tatlo-tatlo ang angat. Dapat lang, sige pare.
Ay, papasok. Okay. Kala ko lalabas. Ayun. Ay, nakikita nyo ba yung 2 bar na yan, yung gas ko? Kung makikita nyo, ay nakaka 100 kilometers na ako. 108 kilometers. Ang pinagas ko lang ay 215. Ganun lang. Ganun lang pinagas ko, guys. Pero tignan nyo, maabot na ng 108, may 2 bar pa ako. Ganun siya katipid, di ba? Sa 215 pesos mo, let's say 1 peso per kilometer. Tama ba? Oo. Piso kada kilometro. Di ba? Napakatipid, sobra. Ayan, kita nyo. Ang traffic niyan doon nasa stoplight. Ayan, yan ang buhay commuter. Di ba? Maghihintay kayo. Pero kasi, ang oras ay mahalaga. Eh, syempre, pag naghihintay ka, the more na naghihintay ka sa sasakyan mo, the more na nasasayang yung oras mo. Instead na mapunta pa sa iba, magawa mo pa ng ibang paraan para kumita, nai-stuck ka dun sa traffic. Nakita nyo, 66, hindi mo man ramdam yung speed, pero pag binira ko yun, meron pa rin, oh, di ba? Dala-dalawa. Dala-dalawa ang dagdag. Kasi kung mahina yan, isa-isa lang ang dagdag. Hindi pa minsan magdadagdag, matagal pa. Isa-isa. Nung stock yung gamit ko, talagang hirap talaga siya mag-80. Pero nung nagpalit ako ng panggilid setup, parang kaya no, labas mo simbahan na. Oh, see? Shortcut. Ayun yung Welcome San Juan. Doon na yung Welcome San Juan. Ito yung simbahan na tinutukoy ko. Diba? Yan. Dire-diretso ko na. Wala nang traffic dito. Doon na sa Puregold Agora ang traffic. Kasi baka umulan na naman, iniisip ko. Itago na natin to. Ito na natin siya ilagay.
Sinobrahan ko para may space pa sila dun sa likod. See? Easy.